Good morning, everybody. Oh, nandito ulit ako sa Nagnutap Game Farm. Ayun na, meron na silang signboard ng excellence. So well, pasok na tayo. Tingnan natin kung ilan pa yung mga natitira nilang mga stags kasi laging ubos dyan. Masyado mabili. Pero, ang aim natin ngayon ay para malaman kung ano yung bagong pakulo na sinasabi ko dati pa sa inyo. Breeding season ngayon. Kaya alamin natin. Siyempre, yung mga regular sweaters. Winning line. Yan ang mga staple nila. Tapos meron din silang blues. Yan, mga blues. Mga grays nila. Mga sweaters. Ganda ng farm, oh. Linis, oh. Tapos, meron silang bulik na panghalo lang to, panghalo. Ayan, oh. Panghalo para sanay lang sa bulik yung mga manok nila. Ganda, oh. Ito yung gradas. Gandang gradas, ano? So, yan ang gradas. Hello, mga kaibigan, nandito na tayo sa taas ng gradas. Ayun. Nagnutap. Yun. At nandito sa tabi ko, ang breeder ng Nagnutap Game Farm. So, eto na yung sinasabi kong pakulo kung ano yun, ito yung pahulugan system. So, unang-unang slot, 130 para sa early birds. So, sir, ano ba yung mga bloodlines natin sa early birds? Pero, saglit, huwag muna. Anong pangalan pala ng ating breeder? Para naman siyempre kilala niya. Sir, anong pangalan?
Dante de Guzman, sir.
Dante de Guzman ang pangalan ng ating breeder sa Nagnutap. So, sir, ano yung mga bloodlines na available sa early birds?
Sa mga early birds, sir, na available na bloodline, karamihan sa mga ilalabas natin na early bird, straight sweater,
Okay.
5K to Golden Boy, Golden Boy to 5K. Tapos sa mga hats, straight hats pa rin sila na McLean hats.
Okay. McLean cross ng Gilmore.
Oh, sir, cross ng Gilmore at saka mga gray sweat na ano, hats.
Hatch Grace.
Oh.
Meron din Black Boston na nakita ko dun sa ano. Anong, saan siya na i-cross?
Sa McLean hats, sir. Sa ngayon.
Ayun. McLean Hatch na cross sa Over Boston Black.
Oh.
Ayun, abangan natin yun. Maganda yun. Galing ng Honey U yun, di ba?
Oh, sir, Honey U.
So yung mga bloodlines galing sa AEJ, Honey U, tapos yung isa si
Si Bebot Uy.
Bebot Uy. So yung mga Grays.
Oh.
So yun, ganun kabibigat. So para sa local naman, mga slots na available, 250.
250, sir.
Ganun pa rin yung bloodline, no, sir?
Oo, sir, ganun pa rin sila.
Pati sa national, ganun pa rin yung mga bloodlines na available. Mga straight sweaters, hatch grays, straight hatch. Tsaka meron din silang Kelso sweater, no?
Oo, sir, meron.
Kelso sweater. Black Boston sa hatch. So yun ang mga available. So mga kaibigan, kung kayo'y interesado, no, nandito yung number na kukontakin. Or pwede nyo akong i-comment kung ano yung mga katanungan nyo para sa pahulugan system. So ilang slot lang ang available? 130, tapos 250, tapos 250.
130, sir. 250. Oo.
So well mga kaibigan, konting slots lang ang available kasi hindi naman din puro pahulugan yung aim nila kasi naglalaban sila regularly. Lagi silang imbitado sa mga pa-contest. So mga kaibigan, eto yung number diyan sa screen. So yan ang pwede nyo kontakin kung ano man ang inyong inquiries. So eto ang aming breeder. Napakagaling na breeder mga kaibigan. Siya ay matagal ng breeder at marami na rin mga tayo palabas na mga talagang bigating mga pang-kontesan. Well, mga kaibigan, yung number, eto na.
At para naman makita natin yung mga breeding materials, isa to sa mga broodstags, isang golden boy sweater. Napakagwapo. Next, isang McLean hatch na ipinapare sa mga hatches at sa mga grays. Ito naman, isa tong Honey U Kelso.
Bang pinapayag ko yung gobyerno mo.
Next, isang AEJ 5K sweater. Ito medyo lugon pa to ng konti, pinatatanda pa yung mga balahibo.
So silipin naman natin yung mga hens at pullets dito sa loob. Ayan ang mga rows ng mga sweaters. May mga grays, hatches, may dalawang black Boston dyan, may Kelsos din. So iilan pa lang ang available dito na ginagamit sa breeding dahil yung iba nagpapatanda pa ng balahibo. So ang sabi ni Bossing pala, 30 slots lang muna para sa early birds. So ang mechanics ng pahulugan system ng Nagnutap GF ay ipa-finalize pa namin para talagang planchado. Kaya abangan nyo sa next episode kung paano yung mechanics ng pahulugan system. So para sa mga contact details at inquiries, makikita nyo sa comment section.
Makita mo yung may
So ngayon nasilip na natin yung mga breeding materials. Tignan naman natin kung ano yung pinahanda ni Bossing para sa atin. Akala ko kanina atay. Eh, tuna pala to, tuna. <laughs> Talaba. Eto na. Dito na na magkakasubukan. Panga. Tuna panga. Oh, napaka-presko. Ayan. Ayun yung grada sa pinuntahan natin. Yun. Tapos naghahanda na ng tanghalian. Yun.
Ella.
<laughs>
Sige, sige.
Oh.
Oo.
Hindi siya nakakatakbo dun eh. Dito, sasawa siya tatakbo.
Dito ka, dito, mainit na. Dyan. Oo.
Oh, hi. Hi ka, hi.
Sabi, hi.
Hi.
Sabi, hi.
<laughs>
Hi. O, sabi mo, dali.
Ito na yung aming lunch. Siyempre, talaba. Tuna yun. Kanina akala ko atay. Ang ating ano, grill master. <laughs> Ayan yung ano, tuna panga, tuna belly. Ay, sarap dito. Presko.
Ano ka na?
Ayun yung pinaka-shed ni Pa. Ang ating ano, taga-timpla. Anong timpla, sir? <laughs> Anong marinade? Toyo mansi. <laughs> Pero meron pa taga ano doon. Bibisitahin din natin. Sir, kamusta?
Okay.
What are you cooking?
Tumbong.
Uy! Sarap!
Oh, yung tumbong.
Ayun, no? Ini naman.
Lo, abe na yan.
Ay, abe ne.
Oh, yung pera.
Kanyaman ini.
Pirito.
Ito ang ating magiging soup for today. Tumbong soup. Ano ba? Yan, dito sa likod dyan ng ano, ng stop house. Ito yung stop house. Yun. Tapos dito yung gradas. Yung gradas. Ito yung farm. Range. Range doon sa harap. Court area dito. So balik tayo dito sa napakabangong niluluto. Tumbong soup. Ito yung pinakasabaw. May tanglad. Oh, meron pa pala nito.
Bulalo.
Bulalo. Yaman na yan. <laughs> Alright. Eto na. Bagong ihaw yan. So mga kaibigan, ayan yung bagong pakulo na binubuo namin ng Nagnutap GF. So kung meron kayong inquiries and questions, parang pareho lang yun ha.
<laughs>
<laughs> At saka yung mga contact details nasa comment section. So check nyo na lang doon. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam! Basaya!